Oh, ngayon lang, ngayon lang ako mag, magsasalita. At hindi nyo alam na yung ginagawa nyo, yung mga ibang mga reactor na yun ang topic nyo, uh, nasa Team Rocks, isa sa amin na sinisiraan daw ating diwata. Nagsalita ang kapatid, oh, di ba? Bakit ayaw mo munang i-P M o tawagan yung pinaghinalaan mo? At pangalawa, sabi mo, tumawag ka sa kanya, pero walang tawag. Pag tinawagan mo siya, agad-agad sumasagot yan. So, isa na yon. Oh, nagsisinungaling ka na. Pero kayo, hindi tumitigil. Kami, nanahimik kami. Gusto nyo kaming uh, iniinis, ginagalit, pero ngayon lang kami, o ako ngayon nagsasalita ngayon. Dinadamay nyo pa si Kalorne, kung ano-ano pa mga pinagsasabi nyo. Okay? So ngayon, baka kayo magulat sa sasabihin ko. Baka kayo magulat, lalabas ang baser ng ating diwata. Ah, hindi ko nakasalanan yun. Kayo nagsisimula, kayo nag-uumpisa. Nanahimik kami, gusto nyo, ipahiya nyo kami. Gusto nyo, ah, ang ginagawa namin, sinisiraan namin si Diwata. O may kasama ko sa Team Rocks na sinisiraan niya. Totoo yun ang sinasabi niya. Narinig niya sa dalawang tainga. Pero, hindi ko yan ikikwento dito sa live ko. Bukas, antayin mo ang kanyang upload. Yung sinasabi yung tao na sinisiraan niya si Diwata. Ha? Antayin niyo bukas kung ano ang katotohanan. Uh, Kalingap Dan, pasensya ka na. Alam ko naman na ayaw mo to. Kaya lang sumusobra na sila. Lugmok na kami sa kahiyan sa social media. Ang akala nila, ang sinasabi nila ay totoo. Na kami ay scammer, tayo ay Kalingap Dan ay manluloko. Ano bang masakit? Tawagin ka manluloko o attitude? Mas malupit yung manluloko. Pag, ay attitude, lahat naman tayo may attitude. Ako, may ugali ako na Sinasabi niyo mayabang. Panasalita, mayabang. Kayo ganun, meron din. Kahit si Diwata, meron din. Oh, abangan niyo yan bukas. Ang kwento ng inyong pinaghinalaan, kung sino yun. Okay. At alam mo ba kung sino masisira dito? Ang inyong Diwata. Mamaya-maya lang. Kaya marami po ditong masasagasaan na walang gulong. Pero kabaliktaran, sakit sa dibdib ito. Oh, sakit sa dibdib ito. Masasaktan kayo sa sasabihin ko. Bakit? Mayroon ditong kaawa-awa na inyong minamahal. Siya ang matutumbok dito. Ayaw sana namin itong gawin, kaso lang, pinipilit nyo kaming magsalita. Wala kaming ginawa. Ang sinasabi nyo na sinisiraan namin, at pati sponsor, winawakwak. Hoy, hindi kami ganyan. Grabe kayo. Grabe kayo, ha? Di namin maatim ngayon. Ayaw namin lumabas, ha? Kawawa dito si Joy Diwata. Bakit? Siya mapuputukan nito eh. Totoo, narinig ng aking kasama at nakita niya ang reaksyon ni Diwata. Kaya si Kuya Bal noon nag-live na hindi na matuloy ang dinner, tatlong beses na postpone, twenty-five thousand ang budget para doon sa second, uh, two years anniversary ng ating Diwata. O, sige, hindi ko sasabihin yan kung ano ang reaksyon, kung ano ang sinasabi ni Diwata mismo kay Dan, at andoon yung isa kong kasama, kung ano ang reaksyon ng mukha niya. Antayin niyo bukas yun, mas lalo siyang mapapahiya. Attitude ang ating title. Galit na galit na kayo. Sinabi lang na pang paninira ba yon? Or uh, sisiraan ba siya yung sinabihan ng nag-usap si aking isang kasama at dun sa sponsor na yan, na may nakitaan siya ng attitude, si ating Diwata. Paninira ba yon? Yun ang totoo. Katotohanan. Oh. Tatlong bisis pinospon ng ating uh, bida na si Diwata na may nagmalasakit sa kanya na nagmamahal sa kanyang sponsor na twenty-five thousand dinner kasama si Kuya Bal. Naimbitahan siya ni Kuya Bal at ang Team Brooks. Yo. Attitude. Yun lang. Walang masama doon. Lahat tayo, meron tayong ganong ugali.
Ngayon, ang sasabihin ko sa inyo, mas malupit ito. Magulat ka kung anong klaseng attitude ang meron siya. Isang sasakyan, isang van, nagsama-sama sila. Yung buong araw niyan na magkasama sila, nangyari lahat yun. Hmm, nangyari lahat yun kung anong pinakita niyang attitude ng ating kasama. At mismo si Kalingap Dan, no? Si Kalingap Dan, napakabait lang. Ayaw nga itong ilabas eh. Ako mismo, pigil na pigil ako, matagal ko nang sabihin to, kaya pawag. Kaso lang, ito si Jokling, ito bagong kanyang upload, nag-init ng aking ulo. Hindi ako high blood. Ayaw tigilan eh. Ayaw akong tigilan. Napakaswerte mo, Jokling. Nagtataka naman ako, ba't napunta sa'yo si itong si Ria Aquino? Okay, sabihin natin, ako presidente ng Kalingap Watcher, no? Andun na tayo. Samantalang, pwede ko nga sana siyang mamembro ng Team Brooks. Di ko ginawa dahil nirespeto ko si Andy Kayakap. Pero ikaw, di mo nirespeto si Andy Kayakap. O, di ba? Wala na ako doon, labas na ako doon. Wala na akong pakialam doon. Pero, nung house blessing sa bahay ni Tatay Santos, andun si Kuya Val, binanggit ko yan, itong si Ria, na magiging membro ng Kalingap. Ang dami-dami niyang uh, nagplano na kausapin si Kuya Val bago sa papunta sa Kalingap, pero wala, walang gumawa. O, ako ang nagbanggit kay Kuya Val. Kaya napunta ngayon sa Kalingap. Okay yun. O, sabi nga, private-private lang kanyang uh, upload, hindi naman charity, o di ba? Pero dahil gustong-gusto niyang kumita, naintindihan, naintindihan natin yan dahil may pamilya siya. Okay yun. Pero teka lang, bakit bigla kang nagkagaganyan, ah, Ria Aquino? Sayang. Magaling ka pa naman, matalas ka magsalita. Pero dapat, bago mo ginawa yon, kinausap mo muna yung tao ko. Sabi mo, tinawagan mo. Eh, nagsabi sa akin, wala naman daw tawag. O paano yon? Sino ang nagsasabi ng totoo? Ang kasama ko, Team Brooks, o kayo? Kayo mga reactor na gumagawa ngayon ng isyo na walang kamatayan. Sirang-sira na kami. Kawawa ang Team Brooks. Naawa ako sa mga followers ninyo, mga supporters ninyo, nadadamay sila sa inyong kalukuhan, sa inyong uh, pagsisinungaling. Bakit? Magaling kayo magkwento. Kawawa kayo ha. Ayaw ko lang pangalanan kung sino yung mga reactor na yan. Ang dami kong pinapanood, pati sa K-Boys, mayroon akong napanood kanina lang. No? Confirm daw kung sino yung nagsasalita. Oh. Pero nung natapos, wala akong narinig kung sino ba talaga. O, wala.
Puro kayo haka-haka. So, yun ang problema sa atin, no? Sa ating mga kasamahan sa Kalingap. Yung iba na wala na sa Kalingap, tumitira pa rin sa Kalingap. Oh, bahala kayo. Mayroon din kayong uh, pagkalalagyan. Meron din kayong hangganan. Yun ang masasabi ko sa inyo. Ang tao na walang ginawa sa inyo, huwag yung gawa ng malisya, huwag yung gawa ng kwento na hindi totoo. Okay ha? Antayin nyo sasabihin ko kung ano ang sinabi ni Diwata. Magugulat kayo. Maya-maya sasabihin ko yan. Imbis na ayaw kong ilabas ito, ilalabas ko na ito. Kung ano ang kanyang ugali. Wala tayo, may kanya-kanyang hindi maganda ugali. Minsan. Ganun lang. O, pero yun ang katotohanan. Hindi kami gumagawa ng kwento o naninira. Hindi do, hindi ho, ganun. Kayo po gumagawa ng kwento. Kayo po nadala sa sinabi nung isa, kung nag-live, ayan na, pumutok na ngayon. Sasabihin na sinisiraan daw siya, winawakwak daw namin ang sponsor. Kami, hindi kami lumalabas. Hindi kami agad-agad, uh, kasi sa baka sabihin, eh, guilty kami. Ayaw kayo tumigil eh. O ngayon, sino ngayon mapapahiya? Ang inyong diwata. Joy, pasensya na. Ayaw ko sanang sabihin to kung ano ugali mo. Ayaw sanang sabihin ni ayaw sanang sabihin ni Kuya Brooks to. At ayaw ni Kuya, at ayaw ni Kalingap Dan. Si Dan napakabait. Mayroon ba kayo narinig sa kanya? Kahit sa inyo sabihan nyo na ano-ano sa sa comment nyo. Ang dami na naawa dyan. Pati si Ate Bing, awang-awa kay ano, kay, kay Dan. Pati si Ate Amy, si Dodong o Malalag. O di ba? Ngayon, ibabalik ko ngayon sa inyo ang inyong hinahangaan kung anong klaseng ugali meron siya. Sa, sorry po, uh, sorry po, uh, Kalingap, Aparikoy, uh, Kanoli Vlog, no? Alam ko naman na mahal na mahal nyo si Joy Diwata. Pero ito ay hindi paninira. Kung ano ang nakita namin ng aking kasama, ang totoong ugali ni Diwata, ilalabas namin ito ngayon o bukas sa upload ng isa kong kasama. Ayaw sa namin itong gawin, pero kayo ay tuloy-tuloy ang paninira ninyo sa amin. Grabe. Ang pagbubuli nyo sa amin. Hindi na namin to matiis, lalo na ako, itong huling upload ni Jokling. No? Nanahimik na po ako. Gusto nyo ng katotohanan, ito na. Pag kayo, mga reactor, ayaw nyo, ayaw nyo kaming tigilan, lalo na ako, makakuntit lang kayo, ewan ko lang. Kakausapin ko si Kuya Bal kung ano dapat na, kung ano dapat gawin ko sa inyo.
Totoo yun. Hindi yung paninira kay Joy. Ang sinasabi ni Ria Aquino, sinisiraan daw yung aking kasama o sa Team Rocks ang kanyang kapatid. Ria Aquino, hindi po namin yan sinisiraan. Totoo po. Narinig po yan sa dalawang tainga ng aking kasama kung ano ugali ng kapatid mo. Sorry Joy ah. Joy Diwata, sorry. Alam mo, di naman kita, kumbaga di man tayo magkaano eh, magkaaway, hindi. Love na love nga kita dahil sa wala kang tatay, no? At normal naman kung ano ugali natin, lalabas yon. So dahil dito, dahil sa mga ginagawa ng kapatid mo at sa mga ibang mga reactor, ah, ito ngayon, kung ano meron kang ugali, malalaman nila. Pero walang masama doon. Yun lang masasabi ko. Kung may masama nila, bahala sila. Nasa kanila na yun. Wala namang sinasabing masama ang Ate Joy sa inyo. Oo nga, walang masama sa wala nang masama sa amin, sa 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 inyo, sa akin. Okay, Hana. Pero lumalabas na nasa Team Rocks nagsabi ng masama. Sinisiraan daw namin. O di ganoon na rin yun. Kaya ang sinasabi ng kasama ko, attitude. Mayroong attitude siya. So di naman paninira yun. Totoo man yun. Tayong lahat meron tayong ugaling gano'n. Ganun lang. Wala na tayong uh, magandang pag-usapan pa para lang lumaki. Sino nagpapalaki? O, ayan. Saan ba ngayon naka, nakapermi si, si Ria Aquino? Doon sa Backling na talaga namang sobrang galit sa amin. Antayin niyo yung sasabihin ko sa huli, ha. Magugulat kayo kung anong sinabi ni Joy. Uh, ganun ang reaction ni Joy kasi nga alam na niya na nakabuntis ang anak mo. Okay. Ano ngayon kung uh, bunsong, ano? Bunsong gala, ah, salamat ikaw ay nakabalik dito. Okay, nasaktan kayo. Pasensya na sa anak ko. Yun namang wala pang buntisan nangyari. Sila pa lang or naging sila ni Jenny. Alam na ni Joy yun. Tapos sasabihin niyo, niloloko kayo ni Dan. O di, kasama si Joy doon. Na alam ni Joy yun. Kung ano ang status ni Dan nung sila ay naging sila ni Jenny. Di ba? Kasi kasi kayo, one-sided lang kayo. Yun ang problema sa inyo, ha. Uh, Bunsong Gala, uh, shout out. Hindi ako galit sa'yo. Kaya gusto ko lang malaman nyo kung ano ugali ni Diwata.
Niloko ng mga anak mo na magaling. Bakit? Naging sila ba ni Joy? Niligawan ba ni Joy? Ah, niligawan ba ni Dan si Joy? Oh, tanong mo kay Joy kung niligawan ba siya ni Dan? Ha, Rhodora Dato. Oh, yun ang sinasabi ko sa inyo. Nagsalita kayo na akala nyo sila na ni Dan, niloko ni Dan. Sus naman kayo. Yun ang sinasabing one-sided lang kayo. O sige, si Joy, sa inyo na. Oh. Lahat tayo may ugali. O, bakit? Dahil siya ang ating pinag-usapan, siya ang bida. O di, ilabas natin yung totoong ugali niya. O hindi paninira yun. Ha? Uh, Rodo, uh, Rodora, ha? Dato. Kaya kung ayaw mong manood, huwag ka nang manood, huwag ka nang makinig. Yun lang madali lang sa sasabihin ko sa'yo. Lumayas ka na dyan. Kaya nga, nag-attitude na dahil nakabuntis na anak niyo. Huwag kayo maghugas kamay. Ano hugas kamay? Hindi. Wala pa yun. Hindi pa sila nga nag, ano eh, nag, uh, love team eh. O example na lang. Ibis na ayaw kong ibalik ito. Sa Hong Kong na lang. Ha, marami nakakapansin yan. Gustong i-vlog ni Kuya Bal si Diwata. O anong sabi nung ba nakikita? Ha? Hindi nagpa-vlog. Anong reaksyon ng mukha niya? Nagsusuplada. O, sige nga. O, ikaw, sino ba yun? Nagsalita ng ganun. Ah, si Pete, no? Pete, ha? O, pahiya ka ngayon. O, masyado yung inaano si Diwata. Lahat tayo may mga ugali. Hindi masama na magsalita tayo ng may ugali tayo, hindi maganda. Ang pinag-usapan natin dito, si Joy at kapatid ni Joy at mga reactor. Damay na si Dan. O, diba? O, sasabihin nyo, nakabuntis huli na yan. Natural lang na nabuntis dahil ba't meron bang magpartner na pagka mayroon tayong gagawin o may gagawin sila, normal yan na mangyayari yan. So tanggapin na lang natin yun. O, o ito, sasabihin ko na, ang kwento sa likod ng anong merong ugali ng ating Diwata. Okay, ito na. Pasensya na, Joy, ha. Ito, hindi ito gawa-gawa lang ni Kuya Brooks. Maraming nakakarinig. Ha? Maraming nakakarinig. Ang magsalita nito, bukas mapapanood nyo kung sino yung aking kasama na maglalabas ng upload o video net. O ito ah, ayaw ko sana itong sabihin eh. Pasensya na sa lahat. O ito, di ko alam kung ito nagbibiro lang siya. O, sabihin natin ganun. O baka nagbibiro lang siya. Pero yung biro na yan, bakit niya nasabing, nasabi niya yun? No? O, ako na lang nagsabi, baka lang nagbibiro siya. O, ito ha. Kasagsagan ng kanilang uh, sa iri, no? Sa iri pa, huli, huli. Sa huli nilang uh, shot yon. Itong huli na upload ni Kalingap na, ni Rab.
Magjowa lang tayo sa sa vlog. Oh, doon sa, kumbaga, doon sa team nila o sa love team nila, magjowa lang sila. O, magjowa lang tayo sa vlog. O, parang ganun. Pero sa likod ng kamera, huyo ka. Huyo ka. Sino ka? O, yun ang, yun ang kanyang style. Ugali niya yun. Hindi ko alam kung nag, nagbibiro siya. O, magjowa lang tayo sa vlog. Sa likod ng kamera, huyo ka. Sino ka, Dan? Huyo ka. O, baka sabihin niyo, paninira ko yan. Kung gusto niyo ng uh, resibo, bukas, pakinggan niyo, panoorin niyo yan, para malaman niyo lahat. Yan sinasabi ko sa inyo, manapapahamak tuloy ang isang tao na hindi dapat mangyari. Tuloy, marami tuloy akong nasabi. Huyo ka! Yan ang sabi ni Joy kay Dan. Bye-bye!